Ayan na guys. Muli kong nabalikan ang Kulong Kulong Beach. Ayan, napakagugulo guys ng aking mga kasama doon. Ah, buong staff ng barangay, andito kami lahat. Ah, mga B S W, barangay pulis, kagawad, at ang aking ang ang aming uh, kapitan. Ah, uh, buong staff na ng barangay guys, andito na sila lahat. Ayan, andito kami lahat pala. Ayan yan, lahat na yan. Ayan, pamula dyan sa cottage na yan, hanggang dyan. Hanggang dyan guys, ayan. Napakarami namin guys. Ayan, oh. Ahibas ang dagat guys, oh. Malayo ang dagat dito sa tabi, hindi katulad nung punta namin dito nung Four Marias at mm, ng aming kamag-anak na si Ate Marisa. Malaki ang dagat guys noon. Ayun, yun yung bahay na yan. Ah, yan ay, ayan guys. Yan noon ay nasa gitna ng tubig. Pero ngayon, oh, hibas na hibas siya guys. Lalo na kanina nung unang dumating kami dito. Ay, yung, yung nasa unahan na yan, puro batuhan yan. May mga nanghihibasan dyan kanina nung dating namin. Napaka laki ng hibas guys. Napakasarap siguro manghibasan dito. Ayan guys, oh. Oh, ayan na guys. Yan ang gugulo na nila. Ayan, oh.
Ngunit ang pangako sa akin, ako lamang ang iibigin. Ngunit bakit ngayon hindi ko man lang mapansin?
Ayan, nakikita ninyo na ba yan?
Ay palagi kitang kasama.
Ayan guys. Uh, muli ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga nag-follow sa amin, mga viewers namin at mga uh, nag-subscribe sa aming YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy nyo kaming, patuloy nyo tangkilikin ang aming mga ginagawang pag-upload ng aming mga video. Ito pong mga nag-subscribe sa amin, ito po'y tinatanawan namin ng napakalaking utang na loob sa inyo sapagkat uh, kami ay inyong sinusuportahan sa aming YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat po. At dun po sa hindi pa sana nakakapag-subscribe sa amin, uh, sana po kami po ay sa pangalan po ng Four Marias, kami po ay humihingi ng tulong sa inyo para ma-subscribe nyo ang aming YouTube channel. Uh, bye-bye na po at maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Kahit nasa